Di ba sabi ko sa'yo huwag kang aalis?
Sa dapit hapon ng iyong buhay, maaatim mo kaya ang mag-isa? Katanungan ito ni Helen nang maghiwalay sila ng asawang si Napoleon matapos ang tatlumpu't apat na taong pagsasama.
For thirty-four years, am I submissive, stupid, or unstable, verbally abusive ang husband ko sa akin? That's all I can say. I'm not physically abused, pero yung verbal abuse, it hurts. Mala- lumalalim yung sugat every time you feel you are worthless. Nagdesisyon ako na ano, para mag-gain naman, makagain ako ng respect sa sarili ko, I want to be alone.
Bagamat nasaktan, ipinagdarasal pa rin ni Helen ang asawa.
Ang panalangin ko noon, hindi yung kami ang mag-reconcile, kundi siya at ang Panginoon ang mag-reconcile. He is lost with his relationship with the Lord. Kasi kung alam niya ang relationship niya sa Panginoon, makikita niya rin kung anong wife meron siya. So, yun yung ano, prayers ko for him.
Sa gitna ng masakit na hiwalayan, kinailangan ni Helen ang taong kadamay, makakatuwang at gabay. Natagpuan niya ito sa seven hundred Club Prayer Center.
I'm so thankful may prayer center. It's like I have a family. It's like, uh, ang prayer life ko is like a tele- teleserye. Kasi minsan papakinggan nila ako, hintayin mo nila ako matapos umiyak. Then yung kausap ko, alam ko umiyak din. Then pag kino-comfort nila ako, I felt, um, Panginoon din ang comfort sa akin. Kasi hindi ka naman makakakausap ng ganun lang tao eh.
Ang hindi alam ni Helen, unti-unti ding binabago ng Panginoon ang asawa. Dahil sa paghihiwalay, napaisip ang asawa sa mga nagawa.
Kailangan ko suyuin ang asawa ko. Uh, ayokong, ayoko ng ganitong setup. Kailangan kong ibaba yung ego ko, uh, kausapin ko yung misis ko, asawa ko, para ligawan uli, parang ganon. Para magkaintindihan kami.
Dumulog at nanalig sa imposible, at ang imposible naging posible dahil sa kabutihan ng Panginoong Diyos.
Talagang nanliligaw siya ulit. Andyan nga, pakainin ako sa Chinese restaurant, o-order ng pizza, nagme-message ng I love you. Feeling ko tuwing nagme-message siya, parang haba ng hair ko. Nakipag-reconcile siya sa Panginoon. And the Lord gave him wisdom, paano ang gagawin niyang pagre-reconcile.
Unti-unting nanumbalik ang nawalang pagmamahal ni Helen sa asawa, isang bagay na tanging si Kristo lamang ang makagagawa, ang maibalik ang nasira ng kasalanan at muling pasibulin ang tunay na pagmamahalan.
Thank you, Lord, sa amazing grace. Kasi hindi ko nakita ang husband ko like this before.
And every day, He's transforming my husband.